Kag sa numero uno nga balita subong adlaw PPP project para sa Bacolod Command Center project aprobano da sa konseho. Pamuno sa Committee on Finance sa konseho liwat nga nagpatag nga hindi kinahanglan sa siyudad sa Bacolod nga magloans para sa 2.1 billion pesos nga digital infrastructure project. Yari ang report. Sa Oktubre, ginapaabot nga mahuman ang Phase 1 sa construction sa Command Center Project sa Bacolod DRMO sa Barangay Takuling. Sa tion niya matapos ang pagtukod sa building, ginapaabot ang pagpatuman sa High Data Infra Corporation sa Build Transfer and Maintain Agreement sa idalom sa Public-Private Partnership upod sa Bacolod LGU. Ang PPP project ang aprobado na sa konseho. Sa idalom sa kasugtanan, iga-install ang hindi magdubo sa 150 ka mga CCTV cameras, kag mga intelligent lamp poles, kag iga-manage siyang main proponent, ang Digital Command Center. Ginpatag ni Councilor Tadi ison nga pamuno sa Committee on Finance ng Konseho nga hindi kinahanglan mag-loan sa syudad para sa kapin 2.1 billion pesos nga command center project. Actually, this is not a loan. No? This is, uh, kung imo lang taon, nagkwa kita sa service, sa servisyo sa isa ka kumpanya, which we will be paying on in installment in the next 10 years, pero we get uh, services out of it no ang loan ya parehas niya, niya sang aton nga avail nga loan ng 4 billion apply ta sa bangko kag gin butang ta sa certain uh, uh, programs and projects bino using the loan iniya sila niya ma advance unay nakasaad sa kasugtanan nga magalawig sa napulo kato tuig nga ginakinahanglan sang syudad nga magpain sang kapin 200 million pesos nga pondo para mabayaran ang proyekto kada tuig. Mababayad ha ah, after uh, each year kung ano ang agi nila, uh, may corresponding ta ibayad sa ila. No? So this is not a loan. That's why why naniga ni requirement for for uh uh what we call that for the Bureau of Local Government Finance. Kaya hindi siya loan. And again, uh, I want to reiterate this as passed through the PPP. The scrutiny of the PPP Center. Ang Centralized Command Center Project, ang nalakip sa mga priority programs ang ciudad, para siginatukod nga super city, kundiin magasandig ang comprehensive geographic information system nga makapadasig sa government transaction kag processes, emergency response, kag magapabaskog sang peace and order.